Oh, no! Papang ko sa shy boy. Mamaya na pagtigil. Mena pegegal wow wow Boba Sunday. Hello, ini Hi. Kain po kayo. Wow, serap. Ang ganda dali, One. Happy birthday Miguel! Miguel! Happy birthday! Gapa Oh, ito pa kaniya. Kami nang bala, hanapin mo na lang kami. <laughs> Pwede ba siya? Ay, grabe. Ang sarap. Pareho. Sige, pakagatin din yan. Ay. Basta Sige pa. Louder. Hanap mo, hanap mo doon sa kwarto. Hanap mo. Hanap, Rishi. Hanap, dali. Tingnan mo sa kwarto. Lakasan mo kasi. Ay, ini Maren naik warayu Ishii, warayu Doon, di kuartu, nabi mo di kuartu, dali Nabi mo di kuartu Nabi mo, nabi mo di kuartu, dali bishi. <inaudible> dali, nabi mo, dali, tawagin mo Kanina napunta dion, oh dion Doon, di kuartu, bishi. Dali bishi. Come <laughs> on, you? Where are the leaf. Come on, come on, come on, come on, Where are you? on, Where are you? Where are you? Where are you? Mula tayo mo na tayo dali. Wow. Wow. Di dorog. Wow. What's that? pinapabuksan ng Mars. Thank you, Mars. Thank you po, Kaya Casey. nag -wow din siya sa pizza kanina. Dito na po si Mami. Thank you po. Thank you, thank you. Love you all. Maraming salamat po. Bye.

Atin yung atin. Go! Ha? Yes, Di naman pwede dyan. Yes, Di naman pwede dyan ng makyat. Akyat o. Oh. <laughs> akyat o. Oh. Akyat, go. Yes, go, follow. Yes, go, follow. Go <laughs> Go, akit dun Agit dun Agit Di po kaya <laughs> Oh, sige. Na Bit bitawan mo kasi yung bola. Bitawan mo kasi yung bola. Nakakit na. Nakakit na. Oh, sige nga, isla di Wow. Maruno. Bueno. Natakot ako baka baka mo pa ganun. <laughs> ano? Ah, slowly ah, slowly. <laughs> <laughs> ah <laughs> oh, slide. Slowly, ah, slowly. <laughs> Tuang-tuang natal, bobo. Oh, dito ka sa kabila. Oh, dito, dito. Tingin mo Ang bola kasi sa kamay Girl Girl Girl